Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog ay mag-share lang po ako tungkol po sa ating viewers na nagtanong po kasi gusto niya po magbukas ng canteen or karenderia. So maganda po ang kanyang katanungan. Very exciting po ang ating topic ngayon. Kaya panoorin niyo po ang buong video kong ito kasi marami po kayong matutunan dito po sa ating mga vlogs. Lalo, lalo na po sa mga gustong mag-start ng karenderia business, ng canteen, ay malaking tulong po ito para sa inyo kasi po nung nagsimula po ako na magkarinderya ay wala talagang research, no? Basta na lang, nag-iisip na lang na ito ang lulutuin ko, wala talagang kamuwang-muwang, no? So mabuti na ngayon po ay meron na po tayong mapagkunan ng mga idea mula po sa ating mga content creator na kagaya ko na nakapag-share po ng mga bagay na dapat gawin kapag magbubukas pa lang ng isang karinderya. No? Kung napapansin niyo po ay medyo matagal po akong makapag-reply, matagal ding masundan ang aking mga videos. Kasi po ay tayong mga karinderya owner ay napaka-busy po, no? Namamalengke pa tayo kasi hands-on po ako. Then, busy po bilang isang nanay, bilang isang lola, at bilang isang alagad po ng simbahan. So, yan po ang daily routine ko po. Kaya po, minsan lang po ako nakapag-upload ng ating mga videos. Bilang isang officer po ng simbahan, kaya po madalang po tayong nakapag-upload. Ngunit, kung may mga comment po sa inbox ko po ay sinasagot ko naman po. Pero pasensya na po kung hindi kaagad po masagot, no? Alam niyo na po ang sitwasyon natin na medyo busy po tayo. So, ang mga inisi-share ko po ay base po ito sa aking karanasan bilang isang karenderia owner. I've been in 22 years in karenderia business. So, ito po ang nakapagpatapos po ng aking tatlong anak sa kolehiyo, no? Hindi lang po basta-basta na school, kundi nasa isang university po na private school, no? Shout out po kay Alexander Padiris, no, sa kanyang katanungan, no? Maganda po ang katanungan niyo, sir, kasi nagsisimula lang po kayo na magkarinderya. So, ito po ang kanyang tanong. Para sa akin po, sir, kung kasisimula mo lang po na magluluto, magbinta po ng ulam ay ang masasabi ko po ay konti lang po muna, no? Konti lang po muna ang iyong i-display. Depende yan kung saan ka ba nakapwesto. Kung nasa harap ka lang po ng inyong bahay, no, residential area po ay konti lang po ang iyong i-display. Konti lang po ang iyong lutuin. Limang putahe lang po muna. Pero kung nasa highway ka po, yung Matatawag natin na commercial area po, commercial building, yun, maraming dumadaan, nasa highway kayo, nasa harap ba kayo ng school, nasa harap ba kayo ng ang mga mall, no? Medyo dagdagan nyo po ang iyong menu. Gawin nyo pong 10 menu po kapag nasa highway po kayo at lagyan nyo pong twist, yung sinasabi ko ba na yung additional nyo, yung mga side dish, like salad na radish, yung appetizer na talong, no? Yung mga piniritong isda, piniritong tilapia. Kasi po, kapag ang pinirito po ay hindi maubos, ay pwede nyo pong gawin niya na iskabichi po, no? Yung mga prito po. Halimbawa po, sa bahay ka po nakapwesto. So, ang masasabi ko po sa iyo ay magluto ka lang po ng 5 putahe, 5 menu po. Kadalasan po kapag nasa residential area po, ang mga binibili po ay munggo, no? Munggo, yung pinakbit, then adobong manok, adobong baboy, then afritada. Yan po ang simulan nyo po kasi po, ang adobo po, kaya gaya ng tinatanong mo kung pwede pa ba itinda bukas, no? Ang masasabi ko po, yung adobong manok po ay kung sa atin po, kung magluluto tayo ay kung may sobra ay pwede pa natin kainin bukas, di ba po? So, yung adobo po, kapag may natirang tatlo, pwede nyo po yung ihalo sa bihon. Bihon, pansit, yung chopsuey, no? Marami po tayong mapagpipilian na mga menu na pwede nating ihalo po, no? Or pwede mo naman po ihalo natin sa magluluto po tayo ng manok. Idagdag natin, pwede naman po. Pero sa bihon po ay kailangan po kasi natin ang panghalo. Kaya mas mabuti po na yung natira na manok, ihalo natin sa bihon para yung adobo natin ay laging bago, no? Sa pakbit naman po, pinakbit, yung natira natin na humba, pwede natin siyang ihalo sa ating gulay na pinakbit, no? So, in short, ang ating leftover ay hanapan po natin ng paraan upang hindi po natin ibalik na itinda kasi mahahalata po yan ng customer, no? Mahahalata po yan. Yung afritada po naman, example po, maraming maiwan ay yung laman niya po, wag niyo pong itapon. Yung patatas lang po ang itapon niyo, pero yung laman po ay hanapan niyo po ng paraan, humanap ka po ng gulay na pwede mong ihalo doon sa isang gulay. Kasi po, kapag ibalik mo yan, itinda mo yan bukas, mahahalata kasi yan ng ating mga customers. Ang tanong niyo po ay kung ilang kilo ba dapat na lutuin, no? Masasabi ko po ay Sa munggo po ay 1/2 kilo lang po muna. Then sa pork, 1 kilo lang. Then sa chicken, 1 kilo. Sa afritada, 1 kilo din. So, sa next day ka na po mag-adjust. Kung halimbawa kulangin po, ay mag-adjust ka naman, magdagdag ka lang po ng menu kung kulang-kulang po ang iyong mga menu na niluluto sa unang araw. Importante po na nakapagsimula ka po ng iyong mga nakantin sa konti lang po, no, na amount. Gaya ng sinabi ko, 1 kilo, no. Then, kung nasa highway ka po, ay masasabi ko po sa inyo na dagdagan nyo po ng twist, no? Itong mga menu na laging hinahanap po ng ating mga customers, gaya ng mga sinabaw, mga tinulang isda, tinulang manok, nilagang baboy, no? Kung ang maganda nga kung meron bang balbakwa, no? Kasi yan na po ang patok sa highway, no? Yung makita nila ba na umuusok ang iyong karinderya, umuusok po ang inyong pwesto. So, gusto kasi ng mga tao na laging mainit ang sabaw, eh, ang balbakwa ay lagi po yung mainit. Kaya po, dinadayo po yan dito sa amin. Kaso lang ay nag-stop po ako kasi matrabaho kasi. Then, marami pong nagbalbakwa dito po sa aming lugar, no? So, ito na lang po ang mga menu po na ni-maintain ko po na lutuin kasi ito po ang patok sa amin. Tungkol naman po sa magluluto ka po, tapos yung naiwan ay ihalo mo kinabukasan upang mapuno po ang iyong lalagyan, ay kung pwede lang po, sir, ay huwag niyo pong gawin yan, no? Kasi mahahalata po ng ating mga customers at hindi po maganda na yung mga niluluto natin na ulam ay iulit-ulit natin, ihalo-halo natin sa bago kasi po ay kung maraming maiwan ay iwasan mo muna ang isang menu na maraming naiwan ba, yung hindi mabinta, no? Yung hindi mabinta, iwasan mo, i-out mo yan, no? Kasi hindi maganda kasi na lagi ka na lang nag-iinit, nag-iinit at ibinta, pangit kasi yan. Hindi tayo aasinso kapag ganun po kasi yung mga customers po natin ay umiiwas po sa ganun, no? Malalaman talaga, lalo na yung mga suki natin, no, na pabalik-balik sa ating karinderya. Malalaman talaga nila yan, no? Kaya kung maaari po, iwasan po natin, magluto lang po tayo ng konti na katamtaman lang, na tamang-tama lang na maubos sa araw na ito, no? Kasi yan po ang ginagawa ko, lalo na't ngayon ay maulan, siyempre matumal.
So, binawasan ko po ang aking mga menu. Yung menu ko nga 25 ay ginawa kong 18 na menu lang, no? Ganun po tayo kapag magkakarinderya ay laging alerto sa panahon, lalo na't maulan, lalo na't walang klase, no? Magbawas-bawas po tayo ng mga menu upang maiwasan ang maraming leftover. Upang nang sa gayon ay marami po tayong customers, marami pong babalik sa atin na mga customers kasi alam po nila na laging bago po ang ating mga ulam, no? So, yan lang po sa araw na ito. Shout out po kay Kulots Karenderia, no? Maraming maraming salamat po sa iyong tiwala at maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong panonood sa aking mga videos at shout out din po kay Sir Yumi's Channel, no? Maraming salamat po. Thank you and may God bless you all. So, yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ang sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa poong maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.